Hello guys! Sasagot po tayo ng mga katanungan sa akin, ng mga friends ko, ng mga followers natin dyan, mga subscriber. Saan daw po ba akong bansa galing bago ako pumunta dito sa bansang Croatia sa Europe? Sa, sa Qatar po ako nag-apply ng papunta dito sa Europe. May agency po tayo dyan na J B C S. At gano'n daw po ba katagal ang hinintay natin? Naghintay po ako ng almost five months. Pero may mas matagal pa po doon, five to eight months po ang paghihintay ng working permit doon. May iba pong mabilis, may iba naman matagal lumabas ang working permit. Depende po yan sa pulis dito sa Croatia kung i-release na nila ang working permit nyo. So, magkano naman daw ang ginastos ko papunta dito? Sa agency ko po lang, sa agency ko pa lang, nagbayad na ako ng five thousand Qatari riyal. At syempre, ayusin ko yung mga papel ko, stamp dito, punta ng embassy, V F S, kuha ng B C C, additional three thousand I think, pamasahe, ganon. Mga eight thousand riyal din po yun. I-times nyo na lang po sa sixteen para malaman nyo sa pesos ang aking mga nagastos. Okay naman daw ba ang sahod dito? Kumpara po sa Middle East, medyo okay-okay po ang sahod dito. Kaso, okay po ang sahod pero mataas naman po ang cost of living. Ayun, bakit ko daw po ba naisipan mag-apply dito sa Croatia? Sa totoo lang, syempre, una na doon yung sahod, medyo malaki naman kung tutuusin sa Middle East. Tapos, gusto ko rin talaga libutin yung Europe. Sa totoo lang. Kaya, isa na rin yun kung bakit ipinush ko talaga na mag-apply dito sa Croatia. Ngayon nga, nakapunta na tayo ng Slovenia at Italy sa bilis. So, mura lang ang pamasahe kasi mga halos border-border lang naman sila. Kaya, makakapag-travel ka talaga dito sa Europe. Pero, ang trabaho talaga dito, trabaho talaga as in. Sa, kung sa Qatar, petiks-petiks pa ako na nagtatrabaho lang ako ng three hours. Dito talaga, buo eight hours mo, sulit. Ayun talaga ang kaka-, kaibahan sa Middle East at dito sa Europe. May iba naman din na medyo pepetiks-petiks ng konti, pero Mas more on talaga ang pagtatrabaho lang talaga. Kaya kayo kung naiisipan nyo pumunta dito sa Croatia, dapat may lakas kayo ng loob, pasensya, pang-unawa, at dapat hindi kayo negative thinker. Kasi wala, ikaw lang dito. Wala kang pamilya dito. May mga Pilipino kang makakasama dito. Siyempre, magiging okay ka naman dito kasi may mga kabayan tayo. Magiging marami ang magiging kaibigan natin dito. Yan, kung gusto nyo po mag-apply papunta dito sa Croatia, ang mga hiring po natin dyan sa Middle East is yung mga room attendant, kitchen helper, chef, meron din tayong mga warehouse staff, production, mga ganyan po ang mga, mga trabaho dito. Meron din tayo sa mga markets, yan, hiring din naman sila dyan. Kaso, yung mga room attendant, kitchen helper, minsan seasonal lang sila. Every six months, six months lang yung kontrata nila. Then, after six months, kukunin ulit sila ng agency doon sa companies or sa employer. Um, hahanapan ulit sila ng bagong trabaho dito. Maghihintay po talaga kayo ng, ng maybe two, three months ulit para ayusin ulit yung mga working permits ninyo sa mga bagong lilipatan nyo. May iba naman na ina-absorb, na-absorb na agad sila ng kumpanya para dire-diretso na, hindi na kayo matetenga. Katulad ko, nako, naghihintay ako ngayon ng panibago kong trabaho. Actually, kakatapos ko lang mag-medical. So, maghintay na lang ulit ako magpa-I D para makapag-start na ulit ako ng aking trabaho. So, galing ako ng isla. R A ako doon sa isang hotel. So, ngayon, ang binigay sa akin ni agency is sa warehouse naman tayo. Kaya, maninibago siguro tayo ngayon. Pero kailangan para na rin maging productive ang ating trabaho. Kailangan natin aralin ang trabaho. At tips din pala, pwede kayo mag-aral ng basic Croatian language para kahit papaano may alam kayo dito. Ako nga eh, medyo sa pagbibilang meron na sa greetings, okay-okay na din. Pero nahihirapan din talaga ako eh. Paunti-unti, matututunan din natin yan. Tsaka sipag at tiyaga lang talaga at determinasyon. So kaya guys, makakarating din kayo kung saan nyo gustong bansa. Marami naman tayong bansang pwedeng applyan kung gusto nyo Middle East or dito nga sa Europe.
Ito talaga ang puntahan ngayon, ang Croatia, Poland, Hungary. Pwede ka mag-apply dyan din sa Pilipinas, which is Premier ata, Premier ata ang agency dyan sa Pilipinas. O kung nasa Middle East kayo, J B C S or Worldwide Connection, Talents Driven. Yan ang mga nasa Middle East. Search nyo na lang sa Facebook nyo. So, guys, gano'n na lang. Maraming salamat. Thank you for watching.